Hello everybody at welcome sa Jeffrocks. Today, samahan nyo ako sa inspection review or deep dive review nitong gitarang to. Isa siyang jcraft X Series na Bushido. Ito ay nagkakahalaga ng 8,500 pesos, hindi kasama yung shipping of course. At ito pong unit na to ay brand new. Titingnan natin lahat ng specs kung tama ayon dun sa ini-endorse nila. At titingnan natin yung craftsmanship. So babaklasin natin lahat ng dapat baklasin, paano yung pagkakagawa ng gitarang to at saka kung ano yung mga components na naka-install sa kanya. Alright, let's start with the neck. Meron tayo dito ang reverse headstock. Astig, yeah, pang metal ang vibe. Yung tuners natin ay pangkaraniwan lang naman pero decent yung quality. Nung pinipihit ko siya, tinatanggal ko yung strings, okay naman siya. Sa tingin ko, stable yung kanyang tuning pag may strings. Kaya okay lang. Ito yung kanyang truss rod cover. So makapal na plastic. Good quality. May tibay siya although hindi siya masyadong mahalaga. More on aesthetics lang yan. Ito yung truss rod channel. At kung mapapansin nyo, medyo madumi pero since tinatakpan naman yan, eh di hindi mahalaga din yan. Sinet up ko yung truss rod kahapon para nga maging straight. At gumagana naman yung truss rod. Yung left side ng neck natin ay straight, hindi naman siya warp. Yung right ay okay din. Yung kanyang nut ay ayon sa spec sheet, synthetic bone. Pero I think plastic lang siya. Para masigurado natin kung plastic nga talaga tong nut na to, gumamit tayo ng nut file. Pag hindi yan nagpulbos ka agad, plastic yan. Oh, tunog plastic talaga. Hindi siya synthetic bone, guys. No, plastic lang to. Pag kasi yung mga graphite or yung synthetic, nagpupulbos siya kagad. Ito hindi. Pero hindi siya yung plastic na sobrang pangit. You know, I mean, decent quality naman to. Hindi lang siya kagaya ng mga Graphtec. Pagdating sa fret wires, meron tayo ditong jumbo. Ngayon, itong fret wires na to, ito ay nilevel, pinalish, at saka nirecrowned at inayos ko na yung fret ends. Kasi nung dumating to sa akin, ang talas ng fret ends, tapos nagbabuzz sa 3rd fret hanggang 7th. Kaya kinailangan nating i-full setup to, nilevel yung frets, crowned, and yeah, yun, hotdog frets na siya ngayon para swabeng swabe. Matalas din yung kanto ng kanyang fretboard, kaya rolled over na yung fretboards niya. Pero kung bibili kayo nito, yeah, expect nyo na hindi ganun ka premium yung feel ng fretworks at kailangan nyong ipa-set up sa mga luthier yan para lumabas yung full potential ng fretboard natin. Ngayon, binasa ko yung spec sheet at ang fretboard radius niya ay 16 daw. Kaya Meron tayo ditong fretboard radius measuring shemai. At totoo ba na 16 inch ang radius? Yes sir, pasok po sa 16 inches at tama. Yung neck material ay gawa sa one piece maple yung neck, pero meron tayo ditong scarf joint para sa headstock. Yung headstock ay quarter sawn yung kahoy. Kumbaga yan yung nakatayo yung grain orientation. Kita nyo yung hibla nakatayo. So ito yung magandang kahoy na ginagamit sa gitara. Ito yung desirable. Yan o, naka 45 degrees siya. So goods yan, mas stable. Kaso ang nakakalungkot doon eh mas gusto sana natin yung gantong grain pattern sa pinakang neck mismo. Kasi ito yung nagdadala ng stress, ito yung nagwa-warp. Pero sadly, siya ay flat sawn. Yung hibla ng kahoy ay nakahiga, no, horizontal. Ayan, no, kita nyo. Oh, yeah, ching. Tapos kita nyo dito na yung kahoy nitong gitarang to. Maliit lang yung curve. Ibig sabihin maliit na puno lamang ito. Galing siya sa maliit na puno, itong pirasong kahoy na to. Fretboard natin ay maple din, so which is nice. Tapos ang feel ay modern C. Correct me if I'm wrong. Designed to shred yung neck profile. Sukatin natin yung nut. Okay. Sa nut, meron tayo dito around 43. Pasok sa 43 mm. Tama sa specs. Yung kapal ng neck sa first fret ay first fret thickness 24. 12th fret, ang thickness natin ay 24 din. Even, kumbaga pantay lang yung neck niya. Hindi siya tumataba habang bumababa ka dito sa high notes. Not bad. So, lahat ng dapat malaman tungkol sa neck ay okay na. Punta na tayo dito sa body. Ayon sa specs, ang body ay gawa sa mahogany. Pero, ayan, kita mo dito sa neck pocket, hindi ito mahogany guys. Ito ay not sure ha. Parang palochina kasi maputi siya. Hindi ito maple kasi hindi sila gagamit ng maple para sa body. Sayang lang yung kahoy. Ang mga maple mas better gamitin sa neck kasi mas mahal yon. Ito ay hindi mahogany, pero yeah, yun lang. Sadly. Okay. Yung pagkaka-route ng neck pocket, testingin natin at yeah, umuuga siya. Hindi siya fit na fit. Pero once na naman na in-screw mo na yan, hindi na naman gagalaw. Yun nga lang, edi hindi siya yung lapat na lapat. Tapos, ayan, merong mga pinagtabasan ng kahoy, mga kusot na naiwan sa loob. Lilinisin ko to mamaya, ano? Ay, ito yung joint ng kahoy sa gitna. So, okay. Hindi naman kita so far. Kasi brand new to eh. Hindi mo makikita sa paint yung dugsong. Pero ito siya. Dalawang pirasong kahoy para sa body. Sa gitna ang hati. Punta tayo dito sa pickups. Neck pickup. Meron tayo ditong humbucker na Meron tayo ditong foam para umangat siya, maging adjustable yung pickup height. Ito guys, common tong ginagamit kahit doon sa mamahaling gitara, kahit yung Ibanez. Kaso ano siya, hindi lang the best yung pagkakalagay, tsaka yung sukat ng foam, hindi na nila masyadong binigyan ng attention. Pero it works just fine. Ganyan talaga yung diskarte nila para mapataas yung pickup. Tapos ito yung cavity ng neck pickup. Merong mukhang shielding paint. Tingnan natin kung gumagana yung shielding natin na yan. Meron tayo ditong meter at meron naman, may conductivity yung cavity. Kaya good feature, parang tinipid niya lang, no? Kasi hindi ganun fully conductive. May mga parts na mahina lang yung palo. So, pag nilagay mo dito sa neck, yan, tama, wala, di ba? Walang conductivity. Pero pag dito sa cavity, meron. Okay, so that's the neck pickup. Bridge pickups, same lang siya. Tapos weirdly, merong springs itong bridge, pero itong neck wala. Yeah, ewan ko kung bakit ganun. Tingnan din natin kung gumagana yung shielding. Okay. Ito medyo mas maraming shielding paint yung ginamit dito sa bridge pickup. Although ano siya, hindi lahat, yung ilalim lang ang meron. Yeah, okay lang, humbucker naman yan, di masyadong maingay. So, okay na din para sa akin. Actually, na-plug ko na siya kahapon bago ko baklasin. Hindi naman siya maingay. Okay, hipshot style bridge na fixed. Ngayon, ito, nagkaroon ng problema dito kasi sinasabi ko lang to para sa unit na ito ha. Hindi ko sinasabi na lahat. Yung dalawa dito na saddle, may loose thread kaagad na Allen sockets. Nabilog na kaagad for some reason. At saka, isa pang bagay, no, yung size ng Allen key na gagamitin mo dito, siya ay inches, hindi siya metric. Kasi nung una, tinry kong gamitin yung metric, hindi siya kasya. Ang nagwo-work ng maayos ay yung imperial measuring system or yung mga inches na Allen key. Kaya mag-ingat kayo, baka gamitan nyo to ng metric, yung millimeters. Mabibilog nyo yan. I think, ito yung suspecha ko lang ha, yung nag-set up siguro nitong gitarang to sa factory, gumamit siya ng millimeters na Allen key, kaya nabilog yung <laughs> ibang saddles. Ngayon hirapan akong i-adjust kahapon kasi nga ayaw nang sumunod. Pero meron naman kasing Allen key na included pag bumili ka nito. Kaya wag nyong iwawala yon. Tapos pag ipapaset up nyo rin sa guitartech or luthier, i-note nyo na ito po ay imperial ang Allen keys na gagamitin. Baka kasi mamaya banata nila ng metric, eh di masisira yung saddles mo. Ano? Switch natin, three-way switch. Knobs natin ay decent quality, ayos naman. Hindi naman siya mukhang super cheap. Okay na tayo sa ibabaw, punta na tayo dito sa Likod. Heto yung kanyang cavity backplate cover, plastic. Then, ito yung pagkakawire niya. Walang zip tie, walang buhol-buhol lang siya dyan. Okay lang yan. Hindi lang ganun kalinis tingnan. Tapos, ang hahaba nung sobra. Kaya, ang daming kalat. Meron tayong 3-way switch. Generic siya, pero yung masarap naman yung feel ng switch kahit mamurahin siya. Tsaka gumagana, kaya doesn't matter. Meron tayo dito sa tone na A500K. Normal na specs ng potentiometer para sa humbucker. Meron tayong capacitor na, ewan ko kung nababasa nyo ha. Ito, 0.47 na capacitor. So, medyo dark yung tunog nito. Hindi siya bright, kaya maganda siya sa high gain. Babagay siya sa metal na tugtugan. Pero pag clean, madilim. Madilim ang tunog. For the volume, we have the B500 standard potentiometer choices. At yung ating mga wires ay yung pangkaraniwang insulated wires. Okay guys, so meron dito tayong string through ferrules. Yung pagkakalapat niya ay medyo ano lang, ayun oh, hindi, parang medyo basa-basa pa yung pintura nung pinrest nila to, kaya na-deform yung pintura. Itong screws para sa neck ay good. Nung binaklas ko siya, hindi naman nabibilog. So, merong quality yung ginamit na screws para sa neck. Alright. So far, sa tingin ko sa halagang 8,500, decent naman yung pagkakagawa sa kanya. Yun nga lang talaga. Eh di may mga parts na hindi malinis. Yung attention to detail, mapapansin nyo na medyo lacking ng konti. Pero 8,500 guys, come on. Huwag mo nang paghanapan. So, ayan, subukan natin ang tunog nitong Jcraft X Series na Bushido. Meron tayo dito Maxo na amplifier, tapos Metal Zone na effects para doon sa ating mga heavy gut na riffs. At subukan muna natin gamit ang clean tone. Ito ang tunog niya sa neck position. So very dark yung sound, kagaya ng in-expect natin dahil yung kanyang capacitor ay 0.47. So yun yung in-expect natin. Middle position, both pickups. Bridge.
Yeah, very dark talaga yung tunog niya. By the way, ito nga pala yung nakasetup na, ready to gig na. Na-achieve naman natin yung best setup para sa gitarang to. Balance na rin yung pickups, tsaka yung action niya ngayon so far sa matabang E-string ay 1 mm at dito sa manipis na E-string ay around 0.5. So, yes, ang Jcraft po ay nasa-setup para maging suabe ang playability kagaya nito. Ngayon, punta na tayo sa tunog kung saan siya dinesign at sa pormahan ang heavy. Neck position na naka-heavy gain. Bridge. Okay, so kung gusto niyo bumili itong gitarang to, again, 8,500 yata siya online. May kasama siyang gig bag. So, yeah, kasama yung accessories, yung pampihit ng mga Allen keys, meron yata ang libreng strap, depende na lang dun sa store na mabibilhan nyo online. Final thoughts dito sa gitarang to sa presyong 8,500. Kailangan nyo talagang gastusan para sa setup, para ma-fully ma-enjoy yung capacity ng gitarang to. Mara-recommend ko ba tong gitarang to? Well, yes, maganda yung forma. Solid naman pag ginagamit mo na. Yun nga lang, dun sa deep dive natin kanina, eh di makikita mo yung mga konting detalye na dun mo makikita kung bakit medyo mura siya at saka yung pagiging budget friendly niya. Pero so far, as long as nasa setup yung gitara at saka solid naman yung pagkakabuild sa kanya, maganda yung neck. Hindi siya yung pinakang manipis kagaya ng mga Ibanez and Jackson, pero komportable siya, maganda siya sa riffs, at saka kung malupit kang shredder, I think magagawa mo yung gusto mong gawin sa gitarang to. Ang downside lang din talaga nitong gitarang to ay hindi to dinesign para sa mga cleans. So yeah, napaka-dark ng sound. Kaya Kung hindi yun yung tugtugan mo, baka hindi ito yung para sa'yo. So yun lamang, maraming salamat. Jeffrocks, mag-like, share, and subscribe. Pag gusto nyo magpaayos ng gitara or magpa-setup, PM lang kayo sa aking Facebook page. At see you again next time. Bye-bye!